Portfolio update, January thirty-one, twenty twenty-five. So, profit na ako. So, today, uh, hindi lang bumalik sa one hundred K yung ano ko, yung portfolio ko. Lumagpas din siya. Bali, tubo na ng three thousand nine hundred eighty yung ano ko, yung portfolio ko. Um, so, hindi ko kasi sure kung glitch yung nangyari dito sa iba. Ah, dito sa A G I saka F, ah, A G I saka S M C. Yung A G I bumagsak ng eighteen percent in one day. Tapos yung S M C twenty-one percent. So, kasi biglaan lang siya eh. Ah, parang sa end of day bigla siyang ano, bigla siyang bumagsak. So, ah, siguro tingnan muna natin yung ano, yung chart. Ano ba nangyari dito? Tapos visit ko na lang din yung mga ibang stock na hawak ko ngayon. Tingnan natin kung anong status nila. Ayun, no? Grabe yung ano, bumagsak yung P S E I. So, hindi ko alam kung ano, anong catalyst nito. Pero yun nga, ilang ano na rin naman siya, ilang buwan na rin siyang pabagsak eh. Pero grabe naman, parang sobrang bugbog na. So, kung titingnan natin yung halos na-hit niya na yung major ano niya, major support niya two years ago pa o three years ago, September twenty twenty-two. Pero hindi pa naman niya na nabe-break yung ano, yung pandemic level ano niya, support niya. Yung ano pa lang, yung major support niya pa lang nung ano, twenty twenty-two. Sana hindi niya na ma-hit yung ano, or sana hindi na bumagsak yung P S E dito sa ano na to, pandemic level, pandemic level support. Kawawa yung ano, yung may mga long term din kasi ako hawak. So Tingin ko maapektuhan din yung mga long-term holders ng ano, ng P S E pagka nagtuloy-tuloy pa tong pagbagsak ng ano, ng index. Grabe. So from October thirty nag-peak siya ng October. Tapos tuloy-tuloy yung bagsak niya hanggang ngayon. Anyway, so check ko lang muna yung ano, yung mga hawak kong stock. Ay, grabe. So ito yung S M C. Ito yung status niya ngayon. Grabe, parang pinitik. Hindi ko sure kung glitch lang ba to or talagang legit yung ano, legit yung galaw niya. So ito yung status niya ngayon. Sobrang bagsak, twenty percent down. Yun lang. Ganyan lang guys. May ma-, madaming mga unexpected na, ano, na pangyayari talaga dito sa stock market. So isa na to. Tapos nakita ko kanina yung C B C. So dati may hawak ako nito eh. Ah, C B C. Ayan no. Utik yan. thirty-eight percent in one day. May hawak ako nito eh. Kaso binenta ko siya <laughs> dito. So, binenta ko siya dito sa part na to. Tapos bumagsak siya, nahit yung stop ko. Tapos, kinabukasan, nung umangat siya ng konti, binenta ko dito. Meron ako nito sa isa kong port, sa tunay kong port. <laughs> So, binenta ko siya dito. Ah, so, binili ko siya somewhere here. Then, umakyat na. Tapos, nung nahit yung stop, tapos kinabukasan binenta ko na, nag-, bigla siya nag-recover. So, yun nga lang, after, <laughs> after two days, bigla naman nag-spike. So, sayang. Ayun, yun lang. Medyo nakapanghinayang lang. Pero, yun nga. Yan talaga. Hindi ko alam anong nangyayari sa ano ngayon. Tapos, A G, yung isa ko pang hawak.
Ayan no. <laughs> Grabe. Ano to? Anong nangyayari? twenty percent? Hindi ko alam, hindi ko alam kung anong meron, kung may news ba, major event ba na ano, naka-apekto sa ah, price ng mga stock na to. Anyway, so visit ko na lang din yung mga natitira ko pang ano, position. So, A P X, ah, bumagsak siya today kaso nga lang okay pa naman, hindi pa naman niya masyadong ano, wala, hindi pa naman, kapag mga ganito kasi, although medyo mas mababa siya ng konti sa ano, sa stop ko, kailangan ko pa rin ng confirmation kung kagaya nito, ah, kung lumusot ba talaga siya sa ano. So makikita ko, makikita ko naman yan ano, sa next trading day kung lalaban ba siya or i-give up ko na. Tapos, ano pa, G T Cap. G T Cap bumagsak din. Grabe, lakas. Sayang wala kasi talagang shorting dito sa Pilipinas eh. Sayang yung mga ganitong opportunities. I mean, may shorting pero hin- hindi lahat ng broker nagki-cater ng ano, ng shorting. So, at least meron na kayong ano, meron na kayong idea kung paano siya nagwo-work. G G S. Grabe rin yung bagsak nito. Tuloy-tuloy lang siya. Keeper. Lumalaban pa. Meg. Laban lang din to. So, last si Monde. Tuloy-tuloy lang to. Tuloy-tuloy lang si Monde. So, yun lang muna yung mga status ng ano, ng mga hawak kong stock. Especially dun sa A G I saka S M C. Bale, ang gagawin ko ngayon, Magse-sell half na ako. Kasi kapag mga gantong ano, pag mga gantong, hindi kasi normal yung ano, yung eighteen percent, twenty percent na ano, na galaw. Hindi siya normal. So, malaking tendency na it's either ano, it's either pwede pa siyang tumuloy o mag-continue pa siya ng, ng next day, or pwedeng bawiin siya ng ano, ng, or habulin siya ng mga shareholders or ng mga, ng mga bulls. Pwede nilang i-take yung opportunity na ano, na bilhin yung stock habang mababa pa yung price. So kapag ganyan, ah, okay na yan, gain na rin naman yan eh. So te-take ko na yung fifty percent, kukunin ko na yun. Tapos hahayaan ko na lang yung fifty percent ng position na ano, na, na mag, ano, nang mag-run pa siya hanggang sa ma-hit niya yung stop ko. Pag ganyan, take ko na yung opportunity. Benta ko na kalahati. Exit. Wait, seven hundred. Siguro benta ko three hundred. Hindi kasi pwedeng three fifty dito eh. Odd lot na yun eh. Hindi siya pasok sa board lot. So sige, benta ko na lang muna yung ano, three hundred shares. Exit na. Then, para masecure ko yung ano, yung profit. Sayang eh. S M C, benta ko ng kalahati. Exit. three forty, bali one sixty. Tama ba? one seventy. Ayan. So, bebenta ko na yung kalahati nito. Kung, say, so, ayan, meron akong available na ano, twenty K cash. Na free up ko yung twenty thousand ko. So, pwede kong gamitin to para maghanap pa ng ibang, ano, ibang position. Ah, so sa ngayon, Running yung fifty percent ng mga position ko dito sa S M C sa A-, E-, A G I. Ah, kung pumitik man to pataas bukas, at least ano na, nakuha ko na yung ano niya, yung half ng ano, ng gain ko. So, na-secure ko na yung three K ko sa ano, sa S M C. Yun yung mahalaga doon. Then meron na akong available na twenty thousand, ah, twenty thousand na capital na pwede kong ano, ah, i-allocate sa ibang, ibang ano, ibang potential na ano, na play. So, sa ngayon yun lang muna yung update sa ano, sa portfolio ko. Ah, see you sa next video. Thank you. Bye-bye.